Pusong Papel. Sa likod ng sining, sa bawat obra mo'y nakatitig ako. Sa ilalim ng oras na parang buhanging umaagos, unti-unti mong pinintig ang pusong akala ko'y bato. Wala sa hinagap na darating ka, na iibig ako, na ang puso kong papel ay muling maguguhit ng tayo. Sa mga tula mo, ako'y napapatitig. Mga salitang tila lihim, may ibig, may sigaw, may galit na hinugot sa pagnanasa. May lambing na nakatago sa pagitan ng mga pahina. Tila mahika ang dalang tinig mo, at bawat bigkas mo'y sumpang nakakabighani. Saliw sa oras, tadhana raw ang nagtulak sa atin, parang script na isinulat sa langit. Pero ginuhit mo sa puso kong noon ay blangkong papel. Sa sulat-kolaborasyon, pinagtagpi-tagpi nating arko. Tanikalang rosas, naging tanikala rin ng pag-ibig sa disyerto kong kaluluwa. Ikaw, ikaw ang pumunit sa pahina kong walang kasaysayan. Sa iyong pagdating, bigla akong naging tauhan, nabigyan ng simula, ng salaysay, ng silbi. Pagsinta mo'y di ko kayang talikdan. Pagmamahal mo'y parang ulan, hindi ko kayang pigilan, pero hindi rin ako handa sa pag-apaw. Kapara ng tula, ng kwento, ng mga matematikang may lohika, ikaw ang diwa, ikaw ang sagot sa matagal ko ng problema. Hindi ako sigurado, pero susubok ako, susugal ako, dahil may pag-asa dahil sa'yo. Para tayong nakapaloob sa daigdig ng mahika. Hindi ko alam kung anong ilusyon o himala, pero habang sabay tayong umaagos, ayokong humiwalay. Buuin natin 'to. Ang obrang tinahi mula sa luha at lambing. Ang ekwasyong kahit iba ang mundo natin, nagkaisa rin. Sa wakas ang puso't diwa. Mananatili akong nagmamahal sa'yo, kahit wala tayong hangganan. Tulad ng ulan na kinakausap ang bubong tuwing gabi. Tulad ng luha na dumadaloy kahit pinipigilan. Tulad ng pusong papel na kahit kuskusin ay pilit pa ring nagmamahal. Kahit masaktan, kahit mapunit. Dahil hindi lahat ng marupok ay mahina. At hindi lahat ng sugatan ay hindi na marunong magmahal.